Nasa finale na tayo. Yun. Oh.
Critics ba? Lalo naman yung mga Pinoy.
Ito naman yung sa ating kaibigan. Buknoy, alam mo to video? Ito si Buknoy. Oh, Buknoy. Hi ka naman. Ayan, si Buknoy.
Yan. Yan ang mga ano natin. Paano, Buknoy, pag bumalik na ako ng Saudi? Balik na ako sa Saudi. Tagal ako babalik. Tagal ako mo ko makikita. Kung babalik pa ako. Kung hindi na, okay lang. So, timpla-timpla. Mainit ha. Chocolate. Magkakape din ako. So, sabayan ko na rin ng kape to. Ako'y magkakape din. Yan, ito yung aking maliit na highballs. Sa anak ko tong lupa na to. So, dito ako may standby. Gumagawa ko ng ano dito, lutuan, na kahoy. Yan, dito ako may standby. Mas gusto ko yung ganito. Siyempre, sa bahay ako nagpapahinga. Ano kong drum dito? Tangke. Yan. Unti-unti kong pinaploringan yung ano eh. Itong lugar na to eh. Kasi malaki siya konti. So, okay na, Buknoy?
Apa.
Ano yung sinabi ko sa'yo pagkagabi?
Dadasal.
Ayun, dadasal. Tsaka ano pa, inom ng tubig.
Yan po ito.
Sino paborito mo artista?
Sa Angel Locsin.
Angel Locsin. <laughs> Eh, sa sino pa? Angel Locsin lang? Maganda si Angel Locsin. Kala mataba na si Angel Locsin eh. Okay lang din. O, yun, okay lang. So, ano siya, paborito niya si Angel Locsin. Maganda naman bata si Angel Locsin talaga. Okay, Buknoy. Bye. God bless.